Voluntary ko pong sinusurrender ang aking sarili pero hindi ko po inaamin at pinabubulaanan ko po yung mga pahayag ng witness po, no isa rin sa akusado na nagdidiin na ako daw po ang pumatay doon po sa nasabing natagpuan ho doon sa aming opisina.
Charge po sa inyo is mabigat-bigat to.
Opo.
This is murder, no? And malinaw naman dito sa warrant, this is non-bailable.
Kung sa safety po ang pag-uusapan, sir, lumapit po kayo kay Senator Raffy. Andito na po sila Colonel Kuden. Meron pong sasama na reporter po ni Senator Raffy sa inyo.
Sir, uh, para sa inyong kaalaman po ha, ako si Police Chief Master Sergeant uh, Raymond Padilla, Warrant Operative ng Calamba City Police Station, kasamang aming C O P. Uh, nandito kami ngayon upang i-serve ang warrant of arrest uh, laban sa inyo na inisyu ng Regional Trial Court, Branch thirty-five, Calamba City, para sa kasong murder. Uh, ito po ay inisyu ni Acting Presiding Judge Mary Grace Bonsol Cabal. Ang date ng warrant po ay noong September twenty-three. So kahapon lang ito, twenty twenty-four. So kayo Sir Cesar Balmoria Manggubat, kayo po ba ito? Uh, kayo po ay inaaresto namin ha. Kayo po ay may karapatang manahimik. Ano man ang inyong sasabihin ay maaaring gamitin pabor o laban sa inyo sa hukuman. Uh, may karapatan po kayong kumuha ng abogado na sarili niyong pili. At kung kayo walang kakayahan, kayo pagkakalooban ng gobyerno ng isa. O yung tinatawag po natin na ano ha, P A W lawyer. May karapatan din po kayong magpasuri sa isang doktor o espesyalista na sarili niyong pili. Kung kayo walang kakayahan, kayo pagkakalooban ng gobyerno ng isa. Naintindihan niyo po ba ang inyong mga karapatan, sir?
Opo, sir.
Pakita ko lang po sa inyo ha. Uh, nakalagay po dyan, no bail po yung, ano, yung isinampa pong kaso lamang sa inyo. Ano po? Paalala ko po ulit, meron po tayong gamit na isang body-worn camera, saka isang alternative recording device. Uh, para po yung aming ginawang pag-aresto sa inyong voluntaryong pagsuko ay nakarecord po lahat. Ano po? Sige po.
Sir, tulungan niyo asawa ko.
Tama naman po kayo doon, sir. Para nga po ma...
Wala naman siyang kasalanan.
Opo, mas maganda nga po yun at ah, yung pagpunta niya rito para madala natin siya sa court, mapabilis po yung proseso.
Alam po ng Calamba yung nangyari sa amin.
Kaya nga ma'am, ma may paliwanag po doon sa court kung kung talagang wala siyang kasalanan, edi mapapatunayan niya po doon.
Hinaras na po kami.
Opo.
Pinilit po namin makuha to. Ang tagal po itong tinago sa amin. Hinihingi po namin to kasi hindi po namin alam kung sino pong kakampi namin.
Pwede kang isang copy si lawyer nito.
Kahapon lang po namin nakuha.
Yung sa lawyer.
Yes po, kaya in-advise po kami na baka dito na lang po kami pumunta. Hindi na po kasi kami makapag-isip ng ayos. May humahabol din po sa amin.
Ayun, sige, sige po.
Nalalagay na po kami sa alanganin, sir. Tulungan niyo naman po kami.
Eh, mas, mas okay na yun. Mas safe pa po kayo doon sa Calamba City Police.
<laughs>
Meron po ba kayong mensahe para po sa inyong pamilya?
Sana po lumabas agad yung katotohanan, kaya po pinilit ko talaga na kay Sir Idol Raffy sumuko kasi nga po may banta po sa aming buhay. Sana po matulungan din po yung kapatid ko na mailipat din po kasi hindi rin po sila safe doon. At umaasa po kami sa programa ni Idol Raffy na mapapabilis po yung imbes- uh, investigasyon para po mapawalang sala agad kami. Kasi hinihintay din po ako ng aking asawa at mga anak.
Ano naman po masasabi niyo kasi si Missus kanina pa po masyadong emosyonal sa studio pa lang po.
Yung pagsubok po sa buhay, dumadaan po talaga. Masakit man nung tanggapin, pero ito po yung kapalaran sa akin ng Panginoon. Kailangan kong pagdaanan.
Pero sana po magliwanag po lahat at maabswelto agad kami dahil talaga naman pong alam po ng Panginoon na wala kaming kasalanan. Magpakatatag ka, mahal na mahal ko kayo ng mga bata at sana magkasama tayong muli sa lalong madaling panahon. Dalawa ho kaming kapatid ko na nakulong, hindi naman po ko muna kami ay nawarrant, eh kami na ho talaga ang may sala. Yun nga po ang patuloy kong hiling sa programa po ni Idol Raffy na kami matulungan po na para maisiwalat namin ang buong katotohanan.
Yung sa investigasyon po is makakaasa naman po tayo sa kapulisan na ito po ay gagawin agad-agad nila and uh, sisiguraduhin po na kung sino po talaga yung may kasalanan is siya po ang makukulong. Ano, uh, wag din po kayo mag-alala dahil syempre sa programa po ni Senator, lahat po ng sumusuko is sinusure po namin na kayo po ay safe po dito sa kulungan. Ano po?
Maraming maraming salamat po sa inyo at sa kay Idol Raffy po, maraming maraming salamat po.
Ma'am Lorna, since nandito na po sa kustodiya ng kapulisan po ng Calamba City, Laguna ang inyo pong asawa na si Sir Cesar, ano po ang mensahe niyo po sa kanya?
Tatagan niya rin po kasi kailangan po naming lumaban. At least ngayon po, ma- medyo ma- makakalma po kami dahil alam po namin na nakatutok din po kayo para bantayan siya. Kasi hindi na rin po kasi biro yung dinaranas namin.
Mm-mm.
Wala na rin po kami mapagkatiwalaan. Kaya po uma- humantong kami sa gantong sitwasyon po.
Nabanggit niyo po kanina, ma'am, doon po sa studio na may mga pagbabanta na rin po sa inyo.
Meron po, meron po kasi po, alam din po ng mga bata.
Mm-mm.
Kumbaga bago po yung pangyayaring to, meron na po lumiligid sa bahay namin. Marami na rin po kasing nagsasabi sa amin, kumbaga galing nga po sa ibang grupo, na may nagbabanta po sa asawa ko. Kaya hindi rin po namin maintindihan bakit po humantong sa ganito.
Pero alam niyo na po ba na meron pong warrant of arrest ito pong asawa ninyo?
Wala po, wala po. Kumbaga inagapan nga po namin kahapon, kaya po kahapon pa lang po ng gabi, na bumiyahe na po kami.
Mm-mm.
Kasi nga po, ayun po rin yung abiso sa amin na anytime po, pwedeng lumabas yung warrant.
Mm-mm.
Sa amin lang po kasi, kumbaga na natakot na rin po kami kasi kung hindi po biro yung kalaban namin, baka mamaya po ang mag, uh, mag-advise sila ng shoot to kill. Paano naman po gagawin ng asawa ko? Kumbaga, kumbaga iniwasan na po namin yung nangyari dun sa kapatid niya na parang na-ambush din po sila kung hindi lang po nasaklolohan.
Mm-mm.
Eh ayoko rin po mangyari sa asawa ko yun. Gawa na may mga anak po kami. Marami, marami pong umaasa sa amin. Marami pa po kaming obligasyon na kailangan ayusin. Kumbaga, isa lang po to sa problemang kinakaharap namin. Marami po kaming problema pang inaayos.
Mm-mm.
Kaya malaking balakid po to sa amin talaga. Hindi lang po namin talaga matanggap na sa gantong pagkakataon, maaantala po yung pag, pag ano namin talaga sa, ano, sa mga anak namin.
Kanina pa po, ma'am, sa studio, eh, masyado na po kayong emosyonal. Ngayon po, ano po ang gusto niyo sabihin sa asawa po ninyo?
Sa totoo lang po, hindi ko na rin kasi maisip talaga.
Kasi Diyos na lang din ang kinakapitan namin. Kasi sabi ko nga po sa inyo, wala na kami mapagkatiwalaan. Sa, pag, sa panahon po kasing to, parang ang gulo-gulo po ng sitwasyon. Hindi po namin alam kung sino po yung magtitiwala. Sino pa po yung maniniwala doon sa sinasabi namin. Kasi sabi, sabihin nila nagpapabricate lang kami o gumagawa lang kami ng kwento para protektahan yung tao. Kumbaga nandito po kami sa anggulo talaga na bahala na po ang Diyos kung ano ang magiging kahi- kahinatnan nitong ginawa po namin.
Paano niyo po in-explain sa mga anak po ninyo na itong daddy po nila ay maka-
Hindi po nila alam. Kumbaga sumugol na rin po kami kaysa po mabalitaan na lang po namin na mabaril po yung asawa ko kahit hindi naman po niya kasalanan. Yun po yung iniiwasan ko. Kasi na-trauma na po sila dun sa mga lumiligid sa bahay. Ayoko rin po makita nila na ganun po yung sapitin ng yung tatay nila. Kumbaga ang pangit naman po na sasabihin ko sa kanila na dahil may kasalanan po ba yung asawa ko kaya ganun po yung nangyari. Alam naman po ng Diyos na wala siyang kasalanan. Ang gusto niya lang po talaga tumulong sa tao. Sinabihan ko naman po siya kaso hindi rin po siya nakinig sa akin. Dahil bukal po lagi sa loob niya ang pagtulong, hindi naman po siya talaga nakikinig kahit masama po yung pinapakita ng ibang tao.
Yung pagtulong po ba niya na ito ay nagdawit sa kanya dito po sa kaso?
Opo, yun po. Kasi kagaya po niyan, ang, ang, nag, ang totoong suspect naman po kasi talaga ay tumira po sa amin.
Mm-mm.
Kumbaga yung, yung bukal, bukal po sa loob namin, tinanggap po namin siya dun sa opisina. Tapos ganito po yung kinahinatnan. Sobrang sakit po sa kalooban namin yun kasi hindi po naging iba sa amin yung tao. Kaya naging, kumbaga naglalabas-pasok din po sa bahay namin, nakikita din ng mga bata. Tapos ganito po yung sinapit namin. Dahil po sa kanya kami po yung naiipit sa ganitong sitwasyon.
Sige po ma'am, ah, makakaasa po kayo na ito pong kaso po ng asawa ninyo ay susubaybayan din po namin.
Opo ma'am, sana po matulungan po talaga kami ni Sir Raffy kasi siya lang po talaga yung tinitingnan naming pag-asa sa, pag sa pagkakataong ito.
Ano? Ano po ang mensahe niyo kay Sir Raffy po at sa programa?
Sana, sana po sir, matulungan niyo po kami maliwanagan po yung pangyayari. May, may siwalat po yung totoo kasi nahihirapan din po kami sa ganitong sitwasyon. Wala pong naniniwala sa amin. Lalo na po sa asawa ko. Wala naman po kaming masamang intensyon. Ang sa amin lang po makatulong pero ang pangit po nung kinalabasan ng pagtulong namin, kami po yung naiipit. Yun po.
Maraming salamat po, Ma'am Lorna.
Opo.